Ang Sigaw ng Balintawak, simula ng kalayaan. Alam mo ba na ang Rebolusyong Pilipino ay nagsimula sa isang makasaysayang pangyayari sa Balintawak? Isang pagpapakita ng tapang na nagpabago sa ating bansa. Noong Agosto eighteen ninety-six, pinunit ni Andres Bonifacio at ng mga Katipunero ang kanilang mga sedula. Ito ay simbolo ng pagtutol sa pang-aapi ng mga Espanyol. Ang sedula noon ay tanda ng pagiging alipin sa sariling bayan. Sa pagpunit nito, ipinakita nila ang kanilang determinasyon na lumaban para sa kalayaan. Ang Sigaw ng Balintawak ay hindi lamang isang pangyayari, ito ay simbolo ng pagkakaisa at paglaban. Ipinakita nito ang tapang ng mga Pilipino na handang magbuwis ng buhay para sa kalayaan. Ang kanilang pag-aalay ay nagbigay daan sa pagkamit ng ating kasarinlan. Huwag nating kalimutan ang kanilang sakripisyo. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay puno ng aral at inspirasyon. Alamin ang ating nakaraan, ipagmalaki ang ating kultura, at ipagpatuloy ang laban para sa isang mas magandang kinabukasan. Ibahagi ang videong ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Bisitahin ang mga makasaysayang lugar sa ating bansa at pag-aralan ang ating kasaysayan. Sama-sama nating itaguyod ang pagmamahal sa ating bayan.